Barong, barong, barong.
Okay lang.
Ha?
Huwag na lang. Okay lang, dyan dyan na lang.
Luya.
Luya. Kamu mau. Bola bola.
Itong una na nilagay natin.
Luya.
Sibuyas. Damihan natin ng sibuyas para masarap. Alam niyo po kung iluluto natin. Magluluto tayo ng talakitok. Sinigang na talakitok. Damihan ko yung luya. Kasi masarap kapag ay sibuyas. Yan, dami sibuyas. Pampauts. Sibuyas na pampauts. O yan, dami. Ay, lagay natin lahat. Mas malasa kasi guys pag maraming rekado. Ito po yung ulo ng talakitok. Talakitok at dalaga. Ayan. Bale apat guys. Bale apat ito. Apat rin na buntot. Sarap kong sabaw. Yan. Yan, puro. May gitna dalawa. Kasi malalaki yung hiwa ko. Yan. Oh, dami. Tapos, magmamagic tayo. Alam nyo guys, pag ang nilalagay ko lang, maraming luya saka maraming sibuyas para magkalasa. Ano? Ito, konti lang. Tapos, asin.
Hmm. Baka magtali ka tatanin. Kagdang Andren.
Okay.
Hindi pa namin yung suka.
Pakuluan muna natin ng suka bago sabawan. Okay, yan. Wala na. Tapos, tatakpan na natin. Okay. Okay. Few minutes. May alalay tayo sa likod. May alalay tayo sa likod. Natatakot sa camera, guys. Yan, kumukulo na. Wow! Naamoy ko na. Naamoy ko na, guys. Ah, shout out po sa mga viewers natin, mga subscribers natin sa YouTube. Okay. Kumusta, kumusta po tayo? Okay. Mamaya na konti, update ko kayo sa ano, pag naluto na. Sige, okay. Babalikan ko kayo. Hello guys, ito na, kumukulo na yung sinigang natin na talakitok at malaga. Uh, ang request ng mga anak ko, huwag ko nang lagyanan ng gulay kasi para malasaan nila yung talagang lasa ng sabaw nito. Lagyan ko na ng sinigang pangpaasim konti para mas masarap. Okay, konti lang. Okay. Ayan na. Titikman ko. Kasi katatapos kong naligo, habang uh, pinakulo ko kanina. Ah, naliligo ako. Okay. Sarap. Oh. Oh, tumpak na tumpak yung timpla. Sarap. Ang asim. Ah, okay na. Ah, kain na kain. Maraming maraming salamat sa panonood. Sa ulitin. Bye-bye. Sinigang na talakitok at malaga.